Ayan mga ka-Strong Chicken ha. Ito, nandito ulit tayo ngayon sa World Trade Center dito sa may World GameFowl Expo. So last day ngayon ng ang World GameFowl Expo, Sunday. So ito, titingin tayo ng materyales. Tsaka syempre magbablog na rin mga ka-Strong Chicken. So ayan. Ito yung ano yan mga ka-Strong Chicken. World GameFowl Expo. Alright. So pasok na tayo. Let's go mga ka-Strong Chicken.
A few moments later.
So ayan mga ka-Strong Chicken, to. Papasok na ulit tayo sa World Trade Center dito sa may Pasay yan. Dito kung saan ginaganap yung World GameFowl Expo. So mga ka-Strong Chicken, mga kainsan, so taon-taon naman to. Taon-taon man to ginaganap to. So ito, pupunta tayo. Last day ng Expo ngayon. So kailangan makapili tayo na maayos. So ito, let's go. Pasok na tayo. Ayan mga ka-Strong Chicken ha. Mga kainsan, ayan. Medyo marami pa rin tao kahit last day na ng expo. Tignan natin sa labas. Mga kainsan, mga ka-Strong Chicken. So ayan. Ayan, ayan. So papasok tayo sa expo. Last day ng expo. Mga ka-Strong Chicken, yan. Yan, ayan ang ating mga bayang sabongero. Mga ka-backyard yan, mga ka-Strong Chicken. Marami pa rin, kahit last day, mga ka-Strong Chicken, marami pa rin pumupunta. Napaka-solid talaga ng World GameFowl Expo, mga ka-Strong Chicken. So ayan, ang ating mga bayan sabongero. Mga nakabili na ng materyales yan, mga ka-Strong Chicken yan. Pauwi na sila. So ito, ayan. Ginaganap na ulit. So let's go! Pasok na tayo mga kainsan, mga ka-Strong Chicken ha. Alright.
Meanwhile.
Ayun, what's up mga ka-Strong Chicken ha. So nandito tayo sa booth ni Madam Osang Dela Cruz ng Gold Quest Champion Game Farm. Yan, ito po, si Madam Osang. Nasa LGI booth siya, ayan. So, ito yung mga sample ng mga ano niya, mga stock niya. Madam Osang to, kay Madam Osang. Grabe, quality rin yung mga dalang manok ni Madam Osang. Solid to, solid. Ayan. Ito, tingin ko to sweaters eh. Napakaganda sweaters, ayan.
Grabe, ayan, hawakan ni sir. Salbahin lang ng konti. Mga gandang sweaters nito. Mga gandang sweaters nito, mga ka-Strong Chicken. Alright, ito, tingin naman tayo sa may white gold niya, mga ka-Strong Chicken. So, ito yung white gold naman niya. Gold, mga ka-Strong Chicken. So, solid din to, mga ka-Strong Chicken, yung white gold niya. Grabe. Solid din, mga ka-Strong Chicken, ang white gold ni Madam Osang ng Gold Quest Game Farm. Ito naman yung isa pa. Ito naman eh, Gilmore, yan. Gilmore Hatch. So, ito yung Gilmore Hatch niya. Yan. Solid din to. Ayan. Solid din ang Gilmore Hatch niya. Ayan, kay Madam Osang Dela Cruz. Yung iba, yung the rest, sold na eh. Wala nang natira, mga ka-Strong Chicken, ha. Ubus na. Yan na lang yung mga natira. So, solid din to. Ayan. Alright, mga ka-Strong Chicken.
One eternity later.
Ayun, hello, what's up mga ka-Strong Chicken, ha? So, nandito tayo sa booth ng Mad Science. So, si Sir Junel Cruz ng Mad Science. Yan. Ayan ang endorser. Si Gaba Game Farm, yan. So, endorser siya ng Mad Science. So, ito yung mga sample ng kanyang mga bloodline dito. So, ito yung, by the way, ito nga po pala Claret niya. Claret, so, ang price is 35K. So, pricey pero maganda. Quality naman, mga sir. Ito pa. Ayan, ito yung mga bloodline niya, mga sir. Ayan, ito pa. Ayan, grabe mga ka-Strong Chicken. Solid din yung mga linyada rito. Ayan, ito pa isang sample ng claret niya. Ito, talagang bread and butter nila, claret. Puro claret. Puro claret ang mga linyada nila rito, mga sir. Claret, another one, claret. Ayan, solid to mga ka-Strong Chicken, ha. Solid.
Ito naman is Oak Grove. Oak Grove, ayan. Medyo hindi kita.
Yung laban ng mga buwak niya. Ang ano, ni Mr. Coco Rito. Ang patukan game farm ng Iloilo. Ayan yung mga laban ng mga buwak niya.
So dito sir, kay Sir Ronel, ang bloodline talaga rito, majority claret. Puro claret talaga. Majority claret, ayan. Ayan, shoutout po, shoutout. Ayan, si Sir. Ayan, ayan, so, ayan. Isa sa mga ano natin, yan.
Kay Victory natin.
Ah, kay Sir, oh. Ito, idol natin to. Ito, si Sir, ano. Nahiya ako eh. Umalis na eh. Ayan, Sir. Idol natin yan. Alright.
2,000 years later.
Ayan, mga ka-Strong Chicken, nandito naman tayo ngayon sa ano, DBH and Sons Game Farm, yan. Si Sir Dante Hinlo, tsaka Pauline Lo, mag-ama, yan. Ayan si Sir Dante Hinlo. Lapit tayo sa mga models niya.
Congratulations! And of course,
DBH and Sons Game Farm. Ayan, sample ng mga black niya. Ito mga black dome nila, mga black dome, mga ka-Strong Chicken. Ayan, black dome. Mga black dome, mga ka-Strong Chicken, yan, mga black. So ito parang rounded to. Okay, quality. Ayan, yung mga sample ng ano. Ito, mga Melsin's Black siguro to.